Enggak peso.
So another unboxing na naman guys. So ito, uh, pang pito na to na in-order ko. Ito yung charger na cmoco. So sa mga mayroong flashlight na pang dive, diving, diving fishing, pang night fishing. Meron kayong battery na two six six fifty yan. Kung hindi ako nagkakamali. So ito yung charger na para sa inyo. So pang pito ko ng order na ito sa cmoco.
J J lang gali ang
At saka napaka-affordable lang yung kanyang presyo.
No, J J lang.
Napakaganda dito guys. At saka di lang uh, matibay, maganda pa.
J J lagi.
Legit na legit dahil pang pitong order ko na to guys. Yan. Yan.
Ah, kalud.
Merong U S B. Alright. So kung meron ang uh, battery na pwede mo i-charge dito, six fifty, two six six fifty na battery. So ito yung para sa inyo. So sa mga sa mga divers natin dyan, merong flashlight na may battery, chargeable battery. Ito yung cmoco na para sa inyo. So dalawa yung magcha-charge yung battery dito. So pang pito ko na to. So ikaw, ano pang hinihintay mo? Bili ka na, napaka-legit. Promise. Just click in your basket. Sana magustuhan nyo at bumili kayo. Thank you so much. God bless you. Keep it safe. God bless. Babu.